Mga kapatid, isa pang kahinaan ng maraming simbahan sa Pilipinas ay ang pagkiling sa partikular na kandidato o partido. Sa halip na gabayan ang tao ayon sa konsensya, minsan nagiging parang endorser ang simbahan at nawawala ang moral authority nito. Kapag ang lider simbahan ay lantaran o palihim na kumakampi, nagmumukha tayong parte ng kampanya, hindi tagapagdala ng ebanghelyo. At kapag ang simbahan ay pumapanig sa trapo, nagiging moral cover ito para sa mga taong dapat sana ay hinahamon natin. Mga kapatid, hindi natin kailangan ng politika para maging relevant. Ang kailangan natin ay katapatan sa Diyos, sa bayan at sa katotohanan, kahit sinong kandidato pa ang nasasagasaan. Ako si PadreJessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.